Ikit na lugod ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagkakatakip kina Sheila Lial Guo at Cassandra Ong. Samantala, pinangunahan naman ng Pangulo ang pagpaparangal sa iba pang atletang Pinoy na sumabak sa 2024 Paris Olympics. Si Alan Francisco sa detalye. Yes, yeah, well, uh, you know what I know, uh, that they were intercepted in various places, Singapore and Indonesia. Agad nakarating kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang impormasyon na nahuli ang kapatid at kaibigan ni dating Banban Tarlac Mayor Alice Guo sa Indonesia. Sa naunang pahayag ng mga opisyal ng gobyerno, nasa kustodiya na ng Indonesian authorities si Sheila Guo at Catherine Cassandra Ong. Kung maalala, una nang nagbabala si Pangulong Marcos na mananagot ang mga taong gobyerno na tumulong upang makataka si Dismiss Mayor Alice Go sa Pilipinas. Sabi ng Pangulo, ipinunyag lang ng pag-alis ng bansa ni Go ang kabulukan sa justice system, kaya tuloy nawawala tiwala ng publiko sa sistema. Mauobligaan niya ang administrasyon na ilabas sa mga nasa likod ng pag-alis ni Go. Samantala, pinangunahan ni Pangulo Marcos ang pagkilala sa iba pang mga atletang Pilipino na lumahok sa Paris 2024 Olympics. Binigyan ng presidential citation at iba pang incentives si Nadoti Ardina at Bianca Pagdanganan bilang kayatawan ng bansa sa golf at sina Alea Cruz Finegan, Emma Malabuyo at Levi Revivar sa gymnastics. Ay dahil nung nag, nagpa-reception kami dito, wala sila nagbabiyahe. At uh, sa huli na yung pagkasabi sa kanila, hindi na sila nakauwi. Kaya sabi namin, eh, pareho naman yung kanilang pinaghirapan. <laughs> so dapat uh, dapat uh, ano, isama rin natin dun sa sa lahat ng mga pagtanggap sa ating mga Olympian na ating ginawa. Sayang lang hindi nila naabutan yung parada. Pero at least lahat na ng uh, everything else eh, eh, na eh nagawa nila. So we'll, uh, we're, we're happy we were able to to uh, do something extra for those that did not make it to the, to the first one. Natanong din ng Pangulo hinggil sa naging selebrasyon nila ng kaarawan kahapon ni First Lady Lisa Marcos. Gusto niya tahimik na tahimik lang. Kaya yung party niya was last, uh, last uh, Thursday pa. Nag-birthday uh, party na siya. Para makalis na siya, babakasyon na siya. So that was, uh, galing lang ako doon. We came from Baguio. Uh, we stayed in Bangu for her birthday. Very quiet, family lang. Samantala, magiling ding tinanggap ni Pangulong Marcos ngayong araw ang ambassador at head of the delegation ng European Union to the Philippines para sa kanyang farewell call kay Pangulong Marcos. Ginawaran din ang ambassador ng Order of Sikatuna ng Pangulo. Alan Francisco, para sa Pabansang TV, sa Bagong Pilipinas.